So, good morning mga paps. Uh, this is Magnifico and today uh, mag-i-install tayo ng um, L E D light na to sa helmet natin. So, bago ang lahat mga paps, um, sa mga bagong subscribers natin dyan or sa mga bagong viewers natin dyan, kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko mga paps, please hit like and subscribe. So, simulan na natin mga paps. So, ang mga tools na kakailanganin natin mga paps, first, um, gagamit tayo ng gunting, and then gagamit tayo ng uh, tape. So ito yung gagamitin natin mamaya mga paps para uh, mapantay natin yung paglalagay ng uh, L E D light na to, ano. So bumili na rin ako ng um, double A na battery mga paps kasi uh, ito yung gagamitin natin mamaya para mapagana natin tong uh, remote ng L E D light. Okay mga paps. So ang helmet na gagamitin natin is um, ito mga paps, Spyder Rev. So steps, uh, step by step natin mga paps, and then magbibigay ako ng mga tips and then techniques para hindi kayo mahirapan sa pag-i-install, okay? Let's go. So ayan mga paps, um, bago tayo magsimula mga paps, ano, um, gumupit kayo ng scotch tape. I think mga nasa one and a half inch yung haba kasi ito yung gagamitin natin para hindi tayo mahirapan ano, sa pag, um, a-align ng uh, L E D light natin. For example mga paps, ito. So ayan. Kapag nahanap nyo na yung pwesto na gusto nyo mga paps, pwede nyong um, lagyan na ng scotch tape yung uh, L E D light para hindi na siya gumalaw mga paps. Ayan. Kagaya nito mga paps, ganyan. And then, and sa likuran, lalagyan din natin mga paps.
Ayan. Ayan. So, yan yung purpose ng scotch tape mga paps. So, ayan. So, depende na sa inyo mga paps, ano, kung ano yung um, posisyon na pagkakalagay nyo. So, dito ko sana ilalagay sa itaas. So, sinubukan ko kanina, ano, sa kabilang side mga paps ako nagsimula, but nagka-problema ako pagdating dito sa um, handle ng um, visor ko sa loob. So, hindi siya pwedeng ilag- idaan dito sa itaas mga paps dito. Kasi magkakaproblema, magkakaproblema ako dito na side. Kaya, wala na akong ibang choice mga paps. <laughs> Dito na lang ilalagay sa ibaba, no? So, sa kabila mga paps, ilalagay na din natin, okay? So, dito sa kabila mga paps, sa paglalagay, no, kumuha ulit tayo ng scotch tape. And then, ipoposisyon na natin yung um, pantay itong T L C natin. <laughs> Kaya, medyo may Baka naman. <laughs> So, ayan. So, for me, um, naniniwala ako sa kasabihang nobody's perfect. Kaya, kung hindi man align mga paps, <laughs> pagpasensyahan nyo na, ano. So, ayan. So, didikit natin. Ayan.
Ah, hindi kayo mahirapan. Ah, mas maganda talagang may tape mga paps. So, pangalawa mga paps. So ganun pa rin ang gagawin natin mga paps.
um, nakaangat na part mga paps, kasi mahirap na pasukin ng hangin or tubig. <laughs> Yun ang magkukos ng um, kung, may, kung baliktad siya mga paps, ayan, hindi siya papasok. Pero kapag tama Na to mga paps. Pas so, meron Itong remote na to. So, that's it mga paps. Um, hanggang dito na lang yung vlog natin, ano. So, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, please, um, huwag niyo kalimutan mga paps mag-subscribe and then mag-like. And then, pwede na rin kayong mag-comment kung meron kayong mga i-request na mga installation sa motor natin, ano. And then, hit nyo na rin yung notification bell mga paps para updated kayo sa mga um, bagong uh, tutorial. And then, mga bagong mga tips and tricks ko mga paps. So, this is Magnifico signing out, saying, ride safe always and peace.